Good morning guys. Andito tayo ngayon sa Balete Beach. Nakasurvive tayo ng tatlong araw dito. Ah, apat na araw dito tayo natutulog. So, kahit walang kuryente, okay lang. Probinsyang probinsya pa rin ang datingan. Napakaganda. Guys, oh. Medyo masama lang ang panahon ngayon. Maalon. Ulap. Ayun pa oh. Ha? Ayan. Ulap ngayon. Namamangka yung kapatid ko guys. Hindi ko alam kung may bagyo or talagang masama lang talaga ang panahon ngayon. Pero malinis naman yung buhangin. May mga uh, ano lang ng dagat, yung dahong dagat. So, dito ako natutulog sa kubo na yan. Ayan, papakita ko sa inyo guys kung saan ako natutulog. Yan. Diyan ako natutulog guys, sa kubo na yan. Cottage na yan. Yan naman kasi yung ating ginagawang kubo. Yan. Lapit na yan guys. Bububungan ko na yan mamaya. Dahil sa palaging ulan, init, ulan, hindi tayo nakakatuloy-tuloy na pagtatrabaho. Kaya nga nilagyan ko ng trapal yan para pag ano, sumisilong agad ako pagbaba ko. So, lapit na rin yan. Konting, konting kembot na lang, magkakabubong na yan. So, ganun lang guys. Update lang tayo sa Balete Beach. So, medyo matumal ngayon, wala masyadong guest dahil maulan nga. Yan lang guys, thank you.